Kain tayo! Ang ulam natin ngayon ay K F C. Nakaluwag-luwag na naman. Tapos, nagprito ko ng itlog. Hulaan nyo ano sausawan ko. Parang hindi siya bagay, pero ito ang type na type kong pinagsasawsawan ngayon kasi meron akong alamang. Kamatis na may alamang. <laughs> Dalawang, dalawang malaking kamatis ito kaya sobrang dami. Oh. Kaya-kaya ko yung ubusin. At meron tayong manggang hinog. Mm. Ang salitang diet, nakalimutan na naman. Tapos meron pala kaming tira kanina na uh, pasta. Kapiranggot na pakirambot, oh. Pinabalot ko pa. Ay, sayang. <laughs> Kahit kapiranggot yan. Ay, lamang tiyan din yan. Kaysa maiwan, eh, hindi ko na kayang ubusin. Eh, pinabalot ko na kahit ganyan na kapiranggot siya. Kain tayo. Kumakain si Usman doon sa loob. Sarap talaga ng kamatis. Naihilig ako na naman sa kamatis na may alamang. Itlog, balat. Hmm, sarap. Tatawag ko lang sa asawa ko eh. Kasamahan yung mga kaibigan niya. Yung lagi kong namin kasamahan sa video ng mga kaibigan niya, kasamahan. Patingin akong picture, sabi ko, kasi baka mamaya iba kasama eh, ano. <laughs> Baka mamaya kunwaring kaibigan lang pala, babae pala kasama. Tumawag ako. Tapos ayun, mga kasamahan nga niya. Ang tawag sa akin ng, ng kaibigan ng asawa ko, mama din. Akala siguro mama pangalan ko. Mama, huwag kang magtagal dyan sa Pakistan, sabi sa akin. <laughs> Akin na akin ang cellphone, sabi sa asawa ko. So, sige na, sabi ko, bye-bye, bye-bye, sabi ko, Allah Hafiz, sabi ko. Huwag kang magtagal dyan, bumalik ka na rito, sabi sa akin. Mama daw, mama. Pati asawa niya, mama tawag sa akin. <laughs> Kami kasi na asawa ko, nasanay kasi kami na mama, papa tawag. Kasi nga, nung maliliit si Mariam at si Usman, pag tinawag ako ni Adeel sa pangalan, tinatawag ako ni Mariam ng, sa pangalan. Amna, eh, kasi sa akin naririnig. Kaya, ayun, mama, papa na lang. Talaga. Nung magkaanak kami, mama, papa. Nung ano pa lang kami magjowa, sweetheart. <laughs> Sweetheart talaga. Pero nung mag-asawa, nagkaanak na, ayun, mama, papa. Tinatawag ko lang sa pangalan yung asawa ko pag galit ako. Pag sukdo na nagalit ko. <laughs> Mm, sarap. Ang tagal nating walang kain ng video, ano? Kaya nag-video ako yan. Kasi masarap ulam ko. Nung nakaraan kasi, okra lang ulam, kinilaga. <laughs> Saka itlog. Di ba nakwento ko pala sa inyo na sunod-sunod yung kasalan na pupuntahan ko? Ito, chika to. Yung mga comment nyo, huwag kayong mag-comment ng patungkol dito sa chika ko ha, kasi baka mabasa nila. Nanonood sila eh, yung, yung ibang kamag-anak ng asawa ko. Basta ang comment nyo, baka kasi matranslate eh, ano. Asan ang diet? Di ba sabi ko nga, yung kasalan sunod-sunod. Hindi pala kami imbitado. <laughs> Ano, isang araw lang pala imbitado kami. Tapos, kami lang nila ami. Ako lang, biyanan kong lalaki, biyanan kong babae. Ta, saka mga anak ko. Yung bayaw ko, yung lahat ng bayaw ko, hindi kasa, hindi imbitado. Saka yung iba kong hipag. Kaya, medyo malungkot yung pamilya nila. <laughs> Kasi pinili yung iimbitahan eh. Siguro kasi mahal yung bayad, diba? Pero mayaman naman yun eh. Ganun siguro pag mayaman, ano. Pag mayaman, ano, yung, yung ikakasal, ano. Basta nagtatampururot sila. Basta yung comment nyo dyan, ha, ayusin nyo, baka mahalata. <laughs> Kinento ko na lang yung buhay nila, ano. Ano ba to? <laughs> Kaibigan kasi ni Adeel yun eh. Yung ikakasal. Pinsan nila, tapos, tuwing uuwi si Adeel, yun ang lagi niyang kasamahan. Sa pinsan niya, yun ang pinaka-close niya. Inuumaga siya yung kasamahan niya yun hanggang alas dose sila na madaling araw mag, magkasama. <laughs> Minsan nga sinasarado ko yung pinto eh. Pagkahating gabi na, wala pa. O, diyan ka na matulog ha. Uuwi na yun pagka ginanon ko. Pero pag ginaganon, hanggang maturat yun, hanggang madaling araw yun, kasama yun. Pinauuwi nga yung asawa ko eh. Hindi man makauwi asawa ko. Kaya ako na lang ang pupunta.
Magaganda-gandahan na naman tayo ng isang araw. Tapos yung isang ikakasal kasi, akala ko ngayong August, September pa pala. Eh yun din, isang araw lang din do yun. Kasi doon ginanap na yung, doon nagpakasal sa Saudi, uuwi lang daw dito para sa walima. Ganun. Kaya isang araw lang din yun. Kaya tipid yung kasalan na inatendan ko ngayon. Maghintay na ulit tayo ng November, December, January, ayan. Kasalan na naman niya. Tagal na naman natin bakante. Tagal na naman walang mantika ang uso nito. <laughs> Tumawag daw yung yung magpapakasal, eh, ano, yung magulang, na ang imbitado lang yung biyanan ko. Huwag magsama ng bata, ganyan. Basta pinangalanan kung sino-sino lang. Eh ngayon, eh paano ako, sabi ko, paano akong pupunta kung hindi naman binanggit pangalan ko? <laughs> Sabi ko, kasi magkakaharap kami, pero kasi ang taga, nakakausap kasi bayo ko dahil marunong mag-English, di ba? Kumbaga siya nagta-translate. Hindi, sabi niya, sumama ka kasi may invitation si Adeel, sabi niya, kaya kayo ang pupunta. Parang, wag ko na isama sila Mariam, sabi ko, kasi nahihiya rin ako kasi yung iba daw sinasabihan, wag magsama ng bata, eh, <laughs> eh baka mamaya eh, sobra pa magugulo ng anak ko, ano, wag ko na isama sila. Hindi, isama mo, sabi sa akin. Hmm, bahala na si Batman. Pero dati yun talaga, isang araw lang re-invite sa amin. Pero nung kasalan, kunwari kinabukasan na naman yung isang araw na naman, eh, may tinawag ay biyanan ko, pumunta kayo. Oh. Kaya naging dalawang araw. Sabi ko nga sa bayo ko, malay mo nga yung kasal na to, ganyan din. Ah, bago, pag malapit na ikasal, tawagan, oh, punta kayo. Nagtatampururot yung bayo ko. <laughs> So, <laughs> nagtatampururot. <laughs> Hindi daw siya pupunta kasi hindi siya inimbita. <laughs> Tuwan-tuwa ako ya. Hmm, sarap. Hmm, dahil ko pa sana chika ho sa inyo. Kaya nga lang, ang haba na nitong oras natin. Sa susunod naman na magkainan ulit tayo. Ay, marami pa akong chika sa inyo. Hindi kayo mabibitin. Marami pa akong chismis. Pero yung comment nyo, medyo ayusin nyo ha. Huwag kayong papahalatang chismosa ako. <laughs> Huwag kayong papahalatang ikunikwento ko yung buhay nila ha. Tahimik lang kayo dyan. Hmm. Sarap.
Ang dami palang tatanong, madam, ano na ginagamit mo sa mukha mo? Kumikinis na. Malaki na talaga nagbago sa mukha ko. Pero mapapansin nyo, meron pa rin siya talagang mga tigidig. Ay, yung bakas ng nakaraan. Kasi hindi naman basta-basta mawawala yan, ano. Matagal siguro mawala yan, baka kalahating taon. Pero hindi, hindi ko alam. Pero at least, malaki na pagbabago kaysa dati, ano. Hintayin nyo lang, kuminis pa ng bagya. Gagawa na ako ng video kung ano ang ginagamit ko. O sige, yun lamang ha. At, at sisimutin ko na ito. Nakakahiya naman sa inyo kung hanggang sa pagsimot ko, eh, andyan kayo. <laughs> Bye-bye!